Istorya Tagalog Horror Stories.
Mahiwaga man ang aking ikukwento sa inyo, Sir Jay. May ibang hindi po maniniwala sa aking isasalaysay. Mahirap man unawain, ang mahalaga ay malaman ninyo na tunay ang kwentong biringan at mananatili itong mahiwaga sa ating lahat. Hindi lamang po ako ang nagpatotoo. Marami po sa aming lalawigan ang nakasaksi at nakaranas ng hiwaga ng biringan. At isa po ako sa nakaranas at nakasaksi sa hiwagang ito. Itatago ko po ang aking tunay na pangalan maging ang lugar po namin, Sir Jay, para na rin maiwasan namin na katakutan kami at maging ang pamilya ko po. Tawagin niyo na lang po akong sa pangalang Arturo at malimit na tawag nila sa akin ay Art. Isa po akong mangingisda at bangkero at nagsa-sideline na maghatid ng mga turista o mga taong may sadya sa iba't ibang isla. Malimit po akong marentahan patungo sa isla at malimit na may mga dayuhan ng aking naisasakay sa aming bangkang dimotor. Malimit po akong matawag ng mga gustong rumenta dahil na rin sa ang bahay ko ay katabi ng babaan ng mga galing sa ibang lugar. At kahit naman po ako, Sir Jay, ay mahirap lang pero nakakaraos naman po kami sa araw-araw. At hindi rin po ako gumagawa ng labag sa batas dahil bukod po sa kapulisan ay meron po akong kinatatakutan sa aming lugar. Babae po ito at maraming nagsasabi na taga-Biringan daw po ito. Ang karanasan ko sa babaeng ito ay hindi ko sukat na akalain po na mangyayari mismo sa aking buhay. Hindi kami mayaman, Sir Jay, at mula nang isilang ako ay tanggap ko na ito. Hindi na nga ako nakapagtapos ng sekundarya dahil sa marami kaming magkakapatid at mangingisda lang ang aking ama. Nauunawaan ko naman po ang lahat at dahil po lalaki ako at sa ika-6 na baitang lang ang naabot ko. Dumating po sa buhay ko yung walang-wala kami at kahit mangisda ako ay hindi sapat sa tatlo kong anak. Kaya marami sa lugar namin ang naluwas sa Maynila at doon po namamasukan. Binata at kadalagahan, lahat po sila ang takbo ay Maynila at ang iba sa kanila naman ay naligaw ng landas. Inaamin ko, Sir Jay, marami kami sa kamag-anak ko ay naging masama ang karanasan sa Maynila.
Kaya ayaw na ayaw ko na pong makipagsapalaran doon. At sinisipagan ko na lang din po ang paglalabas ng bangka ko na namana ko pa sa aking ama. At may naging suki nga po ako na babae at medyo maedad lang ng ilang taon po sa akin. Pasusundo ito sa araw ng Biyernes, 2:00 ng hapon po iyon at ihahatid ko lang sa kabilang isla o kaya sa babaan patungo ng bayan. Hindi ko na din po alam kung paano ba siya nakakabalik sa kanilang lugar at malawak ang bayan namin at hindi naman kami magkakakilala. Kaya hindi rin ako sigurado doon sa babae at nang tumagal nga, naging suki ko na po ito. Galante po siya at ayaw po kumuha ng sukli at hindi laging nagsasalita. Hindi ko naman masyadong makita ang kanyang mukha dahil nakabandana po ito. Makaluma din ang pananamit at halatang taga roon lamang sa lugar namin. Minsan nga po sa isip-isip ko, ang mahalaga nga po ay may suki ako kahit ganoon itong babaeng ito. Wala na akong pakialam kung taga saan ba siya. Malaki ang naitulong niya po sa akin at aminado po ako doon. Sa loob po kasi ng 6 na buwan na inihahatid ko siya sa kabilang barangay namin. Minsan ko na rin kasing naipagtanong sa kapwa ko bangkero kung kilala nila yung babae na yun na lagi kong sakay sa aking bangka. Tinanong ko pa sila kung nakikita ba nila ito na sakay ko lagi tuwing Biyernes ng hapon at kung kilala ba nila ito. Sumagot naman sila na natatanaw lang daw nila ito pero hindi daw nila kilala. Basta daw kita nila yung babae na sakay ko daw at matagal ko na daw itong suki. Sinabi pa ng isa na bangkero na mabuti pa daw ako at mayroon akong suki. Sila daw kasi ay nagtitiis pumila minsan at wala pa daw sumasakay. Pinayuhan pa nga ako ni Caberto na isa sa pinakamatandang bangkero sa barangay namin na mag-ingat daw ako at ang lugar daw na pinupuntahan ko ay sakop ng biringan. Sabi pa nga ng mga kakilala niya na matanda sa una, wag na wag daw akong gagawa ng masama at wag daw akong magsasalita ng masama pag sakay ko daw ito, lalo na't pag hindi ko daw kilala yung tao. Dahil daw ang lugar namin ay maraming hiwaga. Napaisip tuloy ako sa tinura ng matanda at nabanggit na rin kasi iyon ng tatay ko noon. Dahil po ang lolo ko ay isang bangkero din at may nakapagsabi daw sa kanila na sumasakay nga sa mga bangka ang mga engkanto galing biringan at nakikihalubilo daw sa mga tao sa aming barangay at hanggang bayan daw ay umaabot daw ang mga ito.
Aminado naman po ako, Sir Jay, na nakakatakot pero sanay na kami dahil napakatagal ng balita ang hiwaga ng Biringan na kung saan nga dito ako naninirahan. Biyernes na naman noon at nagkataon pa na kabilugan ng buwan. At ang pinagtataka ko sa mahiwagang babae, bakit ito nagpapasundo sa oras ng hapon na at kahit malalaki ang alon? Pero napilit pa din niya ako dahil kailangan kong kumita ng araw na iyon. At ang sabi naman ng babae sa akin ay huwag daw akong mag-alala dahil dodoblehin daw niya yung bayad niya sa akin. Natuwa naman ako dahil kailangan din ng anak ko noon ng pambayad sa eskwelahan. At yun nga ay hinatid ko na nga siya sa kabilang isla. Hindi ko na din po babanggitin ang pangalan ng barangay. At nagtaka ako dahil may mga sumasalubong sa kanya na isang babae at isang lalaki na kakaiba din kung manamit. Nasabi ko pa nga sa aking sarili na napaka-weirdo naman nila. Pero sa bagay, ano ba ang pakialam ko? Ang mahalaga ay kumita ako ng araw na iyon. At muli ko pong naisip, Sir Jay, kung paano siya babalik sa isla na kanyang pinanggalingan. Pero ganun pa man, umuwi na ako dahil kapag kabilugan ng buwan, minsan po ay malaki ang alon. Kaya umuwi na agad ako at nagpahinga na. Wala naman kaming napag-usapan na susunduin ko siya ulit. At ng mga oras na iyon ay napapaisip na talaga ako sa babaeng iyon. Dahil meron po talagang kakaiba sa kanya at maging sa dalawang sumasalubong sa kanya. Medyo may kakaiba akong nararamdaman mula noon. Pumasok din sa isip ko na kung sila ba ay engkanto. Bakit ang babaeng iyon ay kailangan pang sumakay sa bangka ko? Kahit pa naikwento na ng aking lolo at ang aking ama na sumasakay nga raw ang mga ito sa bangka nila noon. Pero mababait naman daw ang mga ito. Paulit-ulit kong tanong kung bakit ba sila sumasakay sa bangka. Pwede naman kasi na hindi na at kung talaga nga naengkanto sila. At bakit hindi nila alam gamitin ang mga portal nila para makapunta sila sa kabilang isla at sa mga gusto pa nilang puntahan. Marami po ang naglalaro, Sir Jay, sa aking isipan buhat ng nakaramdam ako ng kakaiba sa aking suki na babaeng iyon. At mula po noon ay nag-iingat na po ako. At bawat kilos ko po pag sumasakay siya sa aking bangka, baka kasi ay matulad ako sa mga nawawalang kabarangay ko at mahirap nang magkamali.
Marami na kaming nabalita noon ng mga nawawalang bangkero na kagaya ko po. Dahil siguro may nagawa silang hindi nagustuhan ng mga engkanto. Kaya naman mas maingat na ingat na ingat ako gumawa ng masama. Maliliit pa kasi ang aking mga anak, Sir Jay. At yun nga po, isa pong pangyayari nga ang hindi namin maipaliwanag mula sa barangay ko hanggang sa mga karatig barangay po namin na may mga nawawala na namang mga kadadalagahan at mga kabinataan. At ayon nga po sa mga pulis, ang iba daw po ay nagtanan at ang iba naman ay naglayas. Meron din mga matatanda na nagsabi na ang mga nawawalang ito ay may ginagawa ng mali sa Maynila at nagtatago dito sa aming bayan. At mula noon, natuto na po ako mag-imbestiga at ang iba kasi sa nawawala ay mga kakilala ko at ang iba naman ay mga kamag-anak ko pa. Meron po kasing dalawang lalaki na nawawala na kilala ko ng personal at ito ay kilala ko na nagtatrabaho sa Maynila at nabalitaan ko din na isa itong drug pusher. Ang sabi ng Kaberto, ang matandang bangkero po, nagagalit daw ang mga engkanto kapag may mga lehitimong taga rito sa aming barangay ang gumagawa ng masama. At ayon naman sa pamilya ng mga nawawala, ang paniniwala po nila ay kinuha daw ito ng engkantong babae. Ang tanong ko naman po, Sir Jay, bakit sinasabi nilang engkantong babae at kung nakita ba nila ito? Pero sabi nga ni Kaberto, yun daw talaga ang nangyayari kahit pa noon. At ang sabi pa ng matanda sa una, matagal na daw na nangyayari ang ganoong senaryo. Ang tanong ko naman, paano nila ito naisasama at kung sinasakay ba nila ito sa bangka? Pero hindi pa naman ako narerentahan ng ganitong senaryo mula sa aking suki. At marami nga po katanungan, Sir Jay, ang muling pumasok sa isipan ko. Sabi din ng mga kabarangay ko, andito na naman ang engkanto sa lugar namin, kaya daw laging nagkakaganon. Siguro daw dahil mapupusok ang mga kabataan ngayon, kaya nagagalit na naman ang mga engkanto na nagbabantay sa barangay namin. At ang engkantong iyon ay mula sa mahiwagang lugar ng Biringan na laging pinag-uusapan dito sa aming bayan.
Dumating po ang araw ng Biyernes at muli akong nakabantay kung saan ko sinusundo ang mahiwagang babae. At malayo pa ito pero nakita ko na siya na papalapit sa akin. At siguro ay napuna niya na meron ng kakaiba sa aking kilos. At sa kalagitnaan ng aming pagbibiyahe ay meron po ako napuna na parang ang bagal ng aming takbo at parang ang hirap abutin ng kabilang pangpang at napakalaki pa ng alon. Nakaramdam na po ako ng takot at nagsalita na nga ito. Sinabi ng babae na huwag daw akong matakot sa kanya at hindi naman daw siya masama. Alam daw niya ang nasa isip ko at nababasa daw niya ang isipan ko na meron daw akong pagdududa sa kanya. Ang mga nawawalang kabinataan daw at kadalagahan sa aming lugar ay kinuha daw nila at sila daw ay nasa pangangalaga ng kanilang reyna. At alam naman daw namin na hindi na daw sila iba sa aming lugar, lalo na ang lugar ng Biringan. Hindi rin daw siya nananakot kaya ako daw ang napili niyang rentahan dahil alam daw niya na meron akong pangangailangan sa buhay. Lahat daw kami ng naninirahan sa barangay na ito at sa kabilang barangay ay alam na alam daw nila ang takbo ng mga isipan at kilala din nila ang aming pinagmulan. Ang lahat daw ng lehitimong taga rito sa aming lugar ay napag-aralan na daw nila ang pagkatao. Dagdag pa niya, ayaw na ayaw daw nila na gagawa kami ng masama at ayaw na ayaw din daw nila na lumalabag kami sa mga pinagbabawal dahil daw nasasakupan daw ng kaharian nila ang aming lugar. At ang kaharian na yon ang tinatawag na mahiwagang lugar ng Biringan. Maya-maya ay merong inabot sa akin ng babae na aking suki. Sinabi niya na tulong daw niya ito upang makatapos sa pag-aaral ang aking mga anak at para naman daw hindi magaya sa akin na hindi nakapagtapos. Huwag daw sana akong gagawa ng masama at pangako daw ay tutulungan niya ako. Iniabot na nga sa akin ng babae na ang sa tingin ko ay parang dahon lamang na nakabalot sa plastic, Sir Jay. At paglingon ko nga po ay malapit na kami sa pangpang kung saan ko po siya inihahatid bumaba. At pagbaba nga po niya ay kumaway na lang siya sa akin.
Nanatili po sa kamay ko ang pera o dahon na nakalagay sa plastic. At para bang ako ay nagising at bumalik sa tamang wisyo. At nang muli ko pong tignan ang aking hawak, ito ay naging pera na lilibuhin. Halos kinilabutan po ako at ang lamig po ng pakiramdam ko. Halos mapaupo po ako sa bangka at muli kong tinitignan ang pera po sa plastic. Nasabi ko po sa sarili ko na, Diyos ko po, ano ba itong nangyayari at nakakatakot naman. Pag-uwi ko nga po, Sir Jay, hindi ko po kasi kakayanin ito mag-isa kaya pinagtapat ko sa asawa ko at sinabi ko na huwag ipagsasabi sa iba dahil pwedeng magalit ang engkanto sa akin or baka parusahan po ako. Makalipas po ang 5 taon, Sir Jay, ay nasa sekundarya na ang mga anak ko at maganda na ang pamumuhay ko. Nakabili na ako ng ilang bangkang demotor at pinarerentahan ko na ito sa mga kabarangay kong walang hanap buhay. At maniwala man kayo sa hindi, hanggang ngayon po ay nanatili pa ring suki ko ang babaeng ito na ang pangalan ay Rada, na naging kaibigan ko na isang engkanto. At pag alam niyang gipit na gipit po ako, bago po siya bumaba sa bangka ay meron po siyang iniaabot sa akin. At hindi ko na rin po binalak pang alamin ang kanyang misyon. Basta ang huling nabanggit niya sa akin. Kumbaga, siya ang barangay captain na nakakasakop sa aming barangay at ang lahat ng barangay na sakop ng Biringan ay kanya itong binabantayan. Ang kaberto nga po, minsan na rin akong nagduda sa kanya dahil maganda din ang kanyang pamumuhay at nahahalata ko rin ang kanyang pananahimik. At sa kabilang isla naman po ang lagi nitong ruta at hindi rin po siya nagsasalita ng kung ano man. Nahahalata ko rin siya na meron siyang iniingatang lihim. Hanggang dito na lang po at marami pong salamat.
Istorya Tagalog Horror Stories.